Isipin nyo, kayo ay nasa loob ng isang kampo na napapalibutan ng mga barbed wire, mga gwardya, matataas na pader. Ang pagtakas ay maaaring maisip mo na imposible, ngunit noong taglamig ng 1944, isang grupo ng mga bilanggo ang nagplano ng mapangahas na hakbang na gumulantang sa mga Nazi. Umabot ng 600 bilanggo ang nagtulong-tulong upang maisakatuparan lang ang tinaguriang The Great Escape. Noong 1940, habang tumitindi ang ikalawang digmaang pandaigdig, ang mga Aleman ay nagtatag ng mga POW camps o Prisoner of War camps para sa mga nabihag na Allied soldiers. Isa sa mga kampong ito ay ang Stalag Luft 3 na matatagpuan malapit sa Zagan na ngayon ay Zagan, Poland. Ang Stalag Luft 3 ay isang kampong may mataas na seguridad na partikular na dinisenyo upang hawakan o pigilan ang mga Allied airmen. Kilala ito sa mahigpit na kondisyon at matinding mga hakbang sa seguridad na kinabibilangan ng mga watchtowers, searchlights at isang komplikadong sistema ng mga electrified fences. Ang kampo ay itinayo noong March 1942, mga 160 kilometro sa timog silangan ng Berlin. Ito ay tinatawag ding Main Camp Air na itinalaga para sa mga miyembro ng US Army Air Force at Western Allied Airmen. Ang site ay napili dahil sa mabuhangin nitong lupa na magiging mahirap sa mga bilanggo na tumakas sa pamamagitan ng tunnel. Noong 1943, ang Stalag Luft 3 ay may higit sa 10,000 na mga bilanggo. Karamihan ay British at American airmen. Ang kampo ay nahati sa iba't ibang bahagi. Bawat isa ay may mga barracks, workshop at mga administratibong gusali. Sa kabila ng masamang kondisyon, marami sa mga bilanggo ang may karanasan sa pagtakas mula sa mga kampong bilangguan. Siya ay si Roger Joyce Bushell, isang African RAF aviator, habang siya ay nagpapatrol sa Calais upang alalayan ang Dunkirk evacuation. Ang eroplano na tinatawag na Supermarine Spitfire ay tinamaan ng kalaban at di kalaunan ay nag-crash sa lupain kung saan okupado ng mga German. Ngunit bago pa man siya makapagtago ay nahuli na siya ng mga German. Nang kinulong si Bushell sa Stalag Luft 3, siya ay ginawang bahagi ng permanenteng British staff sa ilalim ng senior British officer, Wing Commander na si Harry Day. Ang tungkulin ng permanenteng staff ay tulungan ang mga bagong bilanggo na Allied aircrew na umangkop sa buhay bilang isang prisoner of war. Ang pagtakas ay itinuturing na isang mahalagang tungkulin ng officer rank para sa lahat ng mga bihag ng digmaan. Maswerte na napasama si Bushell sa Fleet Air Arm pilot na si Jimmy Buckley at ginawa ni Harry Day si Buckley bilang tagapamahala ng mga operasyon sa pagtakas, habang si Bushell ay bilang kanang kamay ni Buckley. Ang tatlo ay bumuo ng komite na responsable sa lahat ng mga pagtatangka sa pagtakas. Ang unang pagtakas. Ang mga permanenteng staff ng kampo ay nagsimulang magtayo ng ilang mga lagusan ng pagtakas, kung saan ang isa sa mga ito ay nakumpleto noong May 1941. Nang sumunod na buwan, nagkaroon si Bushell ng pagkakataong tumakas, ngunit hindi sa pamamagitan ng tunnel. Nagtago si Bushell sa isang goat shed sa campground at nang sumapit ang gabi, gumapang siya sa ilalim ng wire fence at tuluyan nang nakatakas at sumakay siya ng tren. Ngunit di nagtagal ay nahuli din siya sa Swiss border at pansamantalang kinulong sa Dulag Luft bago inilipat sa Stalag Luft 1 kasama ang 17 bilanggo, kung saan kabilang dito si Harry Day at Jimmy Buckley. Isang araw lang nanatili si Bushell sa Stalag Luft 1 at inilipat ito sa Oflag 10C, isang kulungan para lang sa mga officers. Sa kampo na ito, muling nakibahagi si Bushell sa paggawa ng panibagong tunnel. Ngunit ito ay hindi natapos nang abandonahin nila ang kampo at inilipat sa ibang kampo ang mga bilanggo. Ang ikalawang pagtakas. Noong October 8, 1941, lahat ng mga opisyal ng POW ng Britanya at Commonwealth ay inalis sa kampo at isinakay sa tren upang ilipat sa Oflag 6B sa Warburg. Pagsapit ng gabi, huminto pansamantala ang tren sa bahagi ng Hanover kung saan ang dalawang opisyal na sina Bushell at Jaroslav ay nakatakas sa pamamagitan ng paglundag mula sa tren na hindi napansin ng mga bantay na Aleman.
Bukod sa dalawa, anim pang opisyales ang nagtangka ng pagtakas sa pamamagitan ng paglundag sa tren habang mabagal ang takbo nito. Subalit, ang isa ay agad nahuli at isa namang opisyales ang namatay nang nagulungan ng mga gulong ng tren. Naglakbay sina Bushell at Jaroslav patungong Prague. Sa tulong ng mga koneksyon ni Jaroslav, nakipag-ugnayan sila sa pamilyang Zeithaml. Nakituloy sina Bushell ng 8 buwan sa mga ito. Ngunit noong May 1942, isang Czech soldier na nagngangalang Miroslav Kraus ang nagtraidor sa dalawa na dating nagtatrabaho bilang impormante sa Gestapo at di nagtagal ay nahuli ang dalawa. Si Bushell ay ipinadala sa Stalag Luft 3 sa Sagan, samantalang si Jaroslav ay nanatiling ikinulong sa Prague. Ang ideya ng isang malaking pagtakas ay hindi na bago. Ang mga British ay dati nang nagtangkang makatakas mula sa iba pang mga kampo, ngunit ang hamon ng seguridad ng Stalag Luft 3 ay naging daan sa pagpaplano para sa tinaguriang The Great Escape ng World War II. Ang operasyon ay pinangunahan ng isang grupo ng mga senior officers at mga eksperto sa pagtakas. Una sa mga ito ay ang kanilang group captain na si Royal Air Force Squadron Leader Roger Bushell. Ang kanyang plano sa pagkakataong ito ay maitakas ang 200 bilanggo. Kabilang din sa grupo ang flight lieutenant na si Johnny Dodge na malaki ang ambag pagdating sa teknikal na aspeto. Squadron Leader Bob Girdlestone, responsable sa pag-organisa at pamamahala ng mga logistics sa pagtakas, at si Flight Lieutenant Pat Reed, isang bihasa sa pagtakas at malaki ang papel sa operasyon. Ang plano ng mga bilanggo ay maghukay ng tatlong mga tunnel na tinawag nilang Tom, Dick at Harry upang matiyak na kung sakaling isang tunnel ang matuklasan ng mga gwardiya, ang iba ay maaari pa ring magamit. Pinili ng komite ng pagtakas ang isang lugar sa kagubatan malapit sa kampo upang gawing tagpuan. Ang paggawa ng tunnel. Ang mga tunnel ay hinukay gamit ang mga rudimentaryong kagamitan, kabilang ang mga kutsara, mga homemade na piko at iba pang mga improvised na kagamitan. Ang paghukay ay ginawa sa gabi upang maiwasan nilang mahuli ng mga gwardiya. Ang tunnel na Tom ay nagsimula sa isang madilim na sulok ng isang tanggapan sa isa sa mga gusali. Ang pasukan sa Harry naman ay nakatago sa ilalim ng isang kalan.
At ang pasukan sa deck ay may itinatagong pasukan sa isang drainage. Higit sa 600 bilanggo ang kasangkot sa kanilang konstruksyon. Noong June 12, 1943, si Bushell ay nag-organisa ng isa pang malaking pagtakas na tinawag na Delousing Break, kung saan 26 na opisyal ang nakatakas sa pamamagitan ng pag-alis sa kampo sa ilalim ng dalawang huwad na gwardya. Ngunit hindi rin nagtagal ay nahuli din ang mga ito at ibinalik sa kampo. Matapos ang pagtuklas sa Tunnel Tom, ang pagtatayo ng Harry ay itinigil, ngunit ito ay muling itinuloy noong Enero 1944. Ang tunnel ay maingat na itinayo na may lalim ng 10 metro at haba na aabot sa 100 metro. Meron itong railway at naglagay din sila ng mga ilaw hanggang sa labasan ng tunnel. Ang tunnel ay may mga sistema ng bentilasyon at suporta upang maiwasan ang pagguho. Ang mga bilanggo ay walang pagod na nagtrabaho ng halinhinan upang maisakatuparan lang ang kanilang minimithing kalayaan. Bukod sa paghuhukay at teknikal na aspeto, isang mahalagang bahagi ng plano ng pagtakas ay ang paggawa ng mga dokumento, kabilang ang mga identity papers at travel passes. Ang mga ito ay kinakailangan para sa mga makakatakas na madaling makadaan sa mga checkpoint ng German at maiwasan ang pagtuklas pagkatapos ng kanilang paglabas sa kampo, at sinigurado nilang hindi mahahalata ang kanilang mga ginawang dokumento na peke at hindi sila pagdududahan sa oras na makihalubilo na sila sa mga sibilyan sa labas. Dagdag pa rito, ang mga bilanggo ay nag-ipon ng mga gamit para sa pagtakas, kabilang ang mga sibilyan na damit, pagkain at mga mapa. Bumuo rin sila ng sistema ng pakikipag-ugnayan sa mga kapwa bilanggo upang maayos na i-coordinate ang oras at pagsasagawa ng pagtakas. Noong March 1944, ang Gestapo o ang Secret State Police ng Nazi ay ipinag-utos na mas paigtingin ang seguridad ng kampo mula sa mga pagtatangka sa pagtakas. Ngunit imbes na mapanghinaan ng loob ang mga bilanggo, ang plano ni Bushell ay doon na nagsimulang gumalaw. Gabi ng March 24, 1944, nagsimula ng tumakas sila Bushell. Ang plano ay gamitin ang Tunnel Harry dahil ito ang pinaka-advanced sa tatlong tunnel. Mga bandang alas 8 ng gabi, ang unang grupo ng mga bilanggo kasama si Bushell ay nagsimulang gumapang sa tunnel na Harry. Ang pasukan ng tunnel ay maingat na itinago sa likod ng isang pekeng dingding at ang mga tumakas ay kailangang dumaan sa isang makitid, madilim na daanan.
na umaabot ng higit sa 100 meters. Ngunit dahil sa hindi inaasahang mga problema gaya ng pagguho ng tunnel at masamang panahon, mula sa planong 200 bilanggo, naging 76 na bilanggo na lang ang nakatakas sa tunnel. At ang ika-77 bilanggo na tumakas ay nahuli ng mga German, dahilan upang doon na mabunyag ang ginawa nila Bushell na mga tunnels. Sa kabila ng mga hamon, marami sa mga prisoners ang nakarating sa lugar ng tagpuan sa gubat. Samantala si Bushell naman at ang kanyang partner na si Bernard Scheidhauer ay matagumpay ding nakatakas at agad na sumakay sa tren ng Zagan Railway Station. Ang mga Aleman ay naglungsad ng isang malaking operasyon upang muling mahuli ang mga tumakas. Nag-deploy sila ng mga search team, mga aso at mga eroplano upang tuntunin sila Bushell. Ang mga German authorities ay determinadong gawing halimbawa ang mga tumakas upang magbigay ng babala sa iba pang mga prisoners at hindi na pamarisan. Kinabukasan, sila Bushell ay nahuli sa isang istasyon ng tren habang nag-aantay ng tren patungo sa Alsace. March 29 ng parehong taon, habang pabalik sila Bushell sa prison camp, ang sasakyan nila ay pansamantalang huminto upang magpahinga malapit sa Ramstein, Germany. Ngunit sa hindi inaasahang hakbang, nasa loob ng sasakyan sila Bushell, isang grupo ng mga Gestapo ang lumapit sa sasakyan at pinagbabaril sila Bushell hanggang sa malagutan sila ng hininga. Samantala, 50 pang bilanggo na tumakas ang muling nahuli ng mga gwardya at ibinalik sa Stalag Luft 3 at doon pinatay ayon sa utos. Walang iba kundi si Adolf Hitler. Mayroong tatlong maswerteng nakatakas. Yan ay sina Norwegian pilot Per Bergsland, Norwegian pilot Jens Muller at Dutch pilot Bram van der Stok. Ang mga British investigator ay nilabanan ang hustisya sa mga prisoners. Noong 1947, ang military tribunal ay napatunayan na ang 18 Nazi ay guilty sa war crimes sa pagpatay sa mga bilanggo at 13 sa kanila ay pinatay din.